Hulaan nyo kung nasaan kami ngayon, guys. Charing. So lumuwas nga kami ng Manila para puntahan ang isang pinakamalaking baking store na dito matatagpuan sa Quezon City. So bumiyahe nga kami almost forty-five hours.
T.
Galing kami nito sa Pasay, tas papunta kami dito sa Quezon City.
Galing T.
Anyways, char-char lang yun, guys.
So
Sobrang late upload nga lang talaga ng video na to.
bali
Bali yung mga clips dito eh nung last November pa. At bago nga kami umuwi nito sa Iloilo, eh naimbitahan nga kami ni Miss Cathy Chan, owner ng Baking and Home Depot.
at ang po sa
So dito lang yan located sa T S L Building number fifty-nine E. Rodriguez Senior Avenue, Barangay Doña Josefa, Quezon City. At syempre, meron din silang branch sa Divisoria na located sa four one eight Clavel Street, Corner Caballeros, Barangay two seventy-one, Zone twenty-five, San Nicolas, Manila.
T.
Kaya naman kung gusto nyo din bumisita dito sa Baking and Home Depot, napaka-accessible nyo lang puntahan. Sobrang dali lang at for sure hindi kayo maliligaw. At gusto ko din pala i-take yung opportunity na to na merong booth dito sa WOFEX ang Baking and Home Depot.
Na
At dito nga lang yan sa S M X Convention Center, Manila.
at
So from July thirty-one to August three sila nandito.
so at
ten A M to seven P M sila open.
kaya
Kaya naman mga ka-home bakers na malapit dito sa S M X Convention Center, punta na kayo sa Baking and Home Depot. Nasa booth one zero two one sila. At balita ko nga, sobrang dami nilang promo at mga nakasale.
at
May back-to-back live demo din sila bukas with Sweet Savvy by R A at Taste of Eros.
may
At sa August three naman, back-to-back live demo with Charms Cakes at Lady Cakes.
at
Kaya naman mga ka-home bakers, huwag nyo nang palampasin to.
visit
Visit nyo na yung booth ng Baking and Home Depot. For sure, hindi ka lang mapapabudol. Mamimit nyo pa in personal yung mga favorite nating vloggers. At may mga bagong knowledge at techniques kayo na maiuuwi.
at
Anyways, habang hinihintay nga namin dito si Miss Cathy Chan, inikot-ikot muna namin yung buong store niya. At dito nga kami napatambay sa second floor.
kasi
Kasi grabe, sobrang dami niya mga stocks dito. Yung mga shelves, halos puno lahat. At halos lahat ng mga brands ng product ay nandito na.
at
Kaya naman sobrang thankful namin na ni-reach out kami ni Miss Cathy Chan na bumisita dito sa kanyang store. Dito, halos lahat kompleto na. Hindi ka na maghahanap na ibang baking store. Kasi halos lahat ng hahanapin mo ay nandito na. Hindi lang dyan, sobrang mura pa.
hindi
At kapag bulk orders naman, for sure magbibigay din yan si Madam ng discount. Ang dami niya nga din dito na acrylic cake topper sa sobrang mura. Mga cake boxes na perfect sa holiday season.
on
Available din dito sa Baking and Home Depot itong mga princess na cake toppers. So kapag medyo struggle ka pa sa paggawa ng mga ganitong toppers, eh dito ka na bumili sa Baking and Home Depot.
Dito kami ngayon sa Baking and Home Depot.
At sa pag-iikot-ikot nga namin dito, kilala pa kami dito ng kapwa natin home baker. So shoutout sa iyo sis, nakalimutan ko na yung pangalan mo. At kung ang problema mo naman at gusto mong bumili dito sa Baking and Home Depot, pero malayo ka, eh available yung shop nila sa Shopee. At syempre dito sa F B page.
At
Grabe, mapapasana all ka na lang talaga sa mga malalapit dito.
to
Kasi ito yung gustong-gusto natin mga baker, di ba? Yung kompleto na, saka mura, yung as in one-stop shop na siya.
yung
Hindi ka na magta-travel pa sa ibang baking store para makumpleto lang yung mga gusto mong bilhin.
siya store.
So yan, sobrang ganda nga ni Madam dito.
So
At syempre, minita din namin dito si Sis Catherine, ang aming beshi dito sa Baking World.
at ang
So since two thousand nineteen o two thousand twenty ata.
world ta
Dati nung mga newbie pa lang kami dito sa baking, kami yung mga nagtatanungan. O diba ngayon, nagkaroon na kami ng chance na ma-meet yung isa't isa sa amin.
on
Kaya shoutout sa iyo, Sis Catherine. Alam ko matutuwa ka kapag napanood mo to. Kaya sa mga taga Quezon dyan, kung naghahanap kayo ng baker, ito yung kanyang F B page, Cat and Cheese.
Ker.
Sobrang galing niya din gumawa ng mga cake. So after nga namin dito mag-lunch ni na Miss Cathy, dito naman kami nag-ikot sa kakabukas lang Chef's Depot The Outlet. So katabi lang din to ng main branch niya.
Let.
Parang kakabukas niya lang three days ago nung bumisita kami dito.
To.
Halos lahat ata ng flavor ng syrup ay nandito na. Kaya naman kung nagpaplano ka magbukas ng coffee shop or milk tea at hindi mo pa alam kung saan ka bibili ng mga ingredients at gagamitin mo, eh dito ka na sa Baking and Home Depot.
At at
At kung mahilig ka naman sa mga Korean noodles or mga seaweeds, eh available din sila dito.
or
Mga iba't ibang uri ng mga juice na nanggaling pa sa ibang bansa.
mga
Mga imported na candies, curls, mga iba't ibang uri ng peanuts, eh makikita mo din dito.
mga at
Eto pa, meron din sila dito ng dried fruits and vegetables na perfect at sobrang healthy kainin.
iba't
Iba't ibang uri din ng mga candies yung makikita mo dito na perfect ipang giveaway sa mga parties. Kaya naman, ano pang hinihintay mo?
kaya
Dito ka na mag-shopping sa Baking and Home Depot.
dito
Dito mura, dito sulit, at dito quality. So yeah, maraming salamat Miss Cathy and thank you guys for watching.
so
Ingat po kayong lahat.